Anong pangalan niyo po?
Lisa Joy.
Lisa Joy. Ako si Kalingap Turak, sa akong charity vlogger.
Opo.
Okay lang ba kung may sama namin kayo sa vlog? Ito. Nga pala, ito pala yung bigas para sa inyo.
Salamat po.
Yan ay galing kay Ma'am Claire.
Salamat po, Ma'am Claire, sa pabigas.
So ilan po kayo dito na nakatira?
12.
12 kayo dito?
Mm.
Kasya kayo?
Mm.
Paano nagkakasya?
Mm.
Paano? Diyan kayo lahat?
Mm.
Tapos nag-aaral ka pa?
Hindi na.
Bakit?
May anak na ako.
Oh, may anak ka na?
Mm.
Weh, di nga. Ilan taon ka na?
15.
15. Tapos yung mister mo?
Trabaho.
Ilan taon na yung mister mo?
Mag-18.
Mag-18. So mga bata pa.
Mm.
Ilang buwan na yung anak mo?
6 months.
6 months. Maliit pa. Eh, kumusta naman yung pang-araw-araw ninyo?
Okay lang.
Kaya pa naman.
Mm.
<laughs> Buti at masipag yung mister mo, no?
Mm.
Tapos yung mga parents mo,
Nagtrabaho sa mama o si papa.
si... Ay, may trabaho sila.
Mm.
Anong trabaho nila?
Sa hotel si mama niya, si papa magbunot og lubi.
Dito lang din.
Mm.
Tapos maliban doon, wala na. Tapos yung mister mo, araw-araw umuwi.
Dili. Stay in.
Ay, STN. Anong trabaho niya?
Labor.
Labor construction. Saan banda?
Sa city man to.
Sa bagay, pag uwian siya, sa yung pamasahe, no?
Mm.
So, mahirap din mga kalingap yung sitwasyon po nila. Lalo po sa kanila, ay mga batang ina po siya. Eh, kumusta naman yung, yung may asawa, buhay may asawa sa ganyang edad?
Okay lang.
Kaya naman na. Kasi hanggat andyan yung mister mo, hindi naman kayo pinapabayaan.
Mm.
Yun ang kagandahan po sa kanila mga kalingap, kaya na maaga po sila nag-asawa. Pero andun pa rin po yung pagsisikap ng kanyang asawa para sa kanyang pamilya. Ano pangalan ng mister mo?
Mark Ivan.
Ay, Mark Ivan. Ano, may sasabihin ka ba sa kanya?
Maraming salamat sa pag-aalaga sa amin.
At sa pagmamahal niya. Ayun. So, bali, 12 po pala kayo nakatira dito.
Ah, tapos ikaw ang panganay, hindi?
Hindi.
Bali yung panganay nyo,
Asawa na rin.
tapos dito rin nakatira.
Mm.
May anak din siya. Ano ba? Tapos yung asawa niya, dito kayo lahat?
Hindi, naghiwalay sila sa asawa niya.
Ay, naghiwalay sila. Ano yung ate mo, o kuya mo yun?
Ate.
Ilan taon na yung ate mo?
18.
Bata pa rin.
Mm.
Tapos, saan siya nagtatrabaho ngayon?
Hindi lang. Sa may tindahan.
Ay, nagtitinda siya. Ilan taon na yung anak niya?
1 year.
So, mahirap talaga mga kalingap. Larissa, yung ate niya, bali single mom pala. Pero yung tatay ng bata, nagsusustento naman. Ayun, maganda. At hindi niya rin pinabayaan yung anak niya kahit na naghiwalay na sila.
Mm. Mm. Sana makaahon kami sa hirap.
Pero sige lang.
Mm.
Mahirap din po mga kalingap yung kalagayan po nila. Saan yung baby mo? Ayun, tulog pala.
Tulog.
Ano, babae, lalaki?
Babae.
Tulog po yung... Tapos itong ano, kapatid mo rin.
Ah, kapatid ko.
Yan ang bunso.
Hindi. Katabi ko bunso namin.
Eh, parang magkapatid na na. <laughs> Maliit din yung kanyang kapatid niya. Ilan taon na yung bunso niyo?
Mag 4, karong 15.
Magpapang-abot sila.
Mm.
Tapos siya,
Mag 8 September.
So dahil pati po nila magkakapatid mga kalingap. At yung panganay niyo, yun ang 18.
Mm.
Tapos ikaw sumunod. Tapos yung sumunod sa'yo, ilan na edad niya?
14.
Nag-aral.
Ah, lalaki.
Ay, lalaki, babae. Bali, ilan kayong babae?
Ano, tatlo.
The rest, puro lalaki na lahat.
Ah. Wala. Sanay na ako sa mga gawaing bahay. Nagbantay bata, ana. Sanay naman.
Tapos sabi sa importante, tulungan kayo ng mag-asawa, no?
Mm.
Yun ang pinakamahalaga sa lahat. So yun po mga kalingap, bali patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab. Siyempre po yung abang lingkod, Kalingap Turak, at God bless po sa ating lahat.